Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, PHIVOLCS, mga kabrigada, nagbabala sa publiko sa posibleng panganib na dulot ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon.
Pangulong Marcos tiniyak na may sapat na pondo ang gobyerno para tugunan ang mga residente na apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon.
Samantala, isang senadora naman pinaiimbestigahan sa DOJ ang mga undocumented na Chinese nationals na natuklasan dyan sa Bataan.
Pagtutok sa mabilis at patas na investigasyon sa kaso ng pagpatay ng mag-asawang pulis sa kanilang kabaro, ipinag-utos ng NCRPO.
Samantala, Pilipinas, nakiisa sa paggunita ng ika-42 anibersaryo ng UNCLOS.
At pamilya sa Samar nakaranas ng sunod-sunod na hamon sa buhay, natulungan ng Brigada News FM Tacloban at ng One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon, mga kabrigada, ng Martes, December 10, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nagbigay ng babala ang PHIVOLCS na maaring maganap na isang mapanganib na pagsabog sa Bulkang Kanlaon na mga ito ay susunod na linggo. Ito'y matapos itaas sa Alert Level 3 dahilan sa malakas na pagsabog nito kahapon. Ayon pa kay PHIVOLCS Chief Teresito Bacolcol, ang Alert Level number 3 ay nangangahulugang may posibilidad ng hazardous eruption. Kung maalala, ang pagsabog ng bulkan ay may kasamang magma na hindi tulad ng mga naunang aktibidad na tanging singaw at abo lamang. Samantala, mga kabrigada, tinatayang nasa 87,000 na mga individual ang lumikas mula sa kanilang mga tahanan kung saan ipinag-utos na rin ang pagsuspende ng klase at trabaho sa Kanlaon, Negros Oriental.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, tiniyak na may sapat na pondo ang pamahalaan para tugunan ang mga residente na apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na handa ang pamahalaan na suportahan ang mga pamilyang apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon sa Negros Island. Sa ambush interview sa Pangulo sa Bulacan, sinabi nitong may binigay na assurance sa kanya ang Department of Budget and Management na may sapat na pondo at resources ang gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente. Nasa lugar na rin daw si DSWD Secretary Rex Gatchalian para pangunahan ang pagbibigay ng tulong. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang monitoring ng DENR at ng DOST sa air quality ng Negros Island para malaman kung kailangang lawakan pa ang sakop ng dapat ilikas mula sa 6-kilometer danger zone. Nagsisimula na rin anyang magpadala ng mga food packs at iba pang pangangailangan sa mga evacuation centers. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagpaalala ngayon ang Department of Health or DOH para sa kalusugan ng publiko kasunod pa rin ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon kahapon. Tinukoy pa ng ahensya ang ilang mga potential risk matapos ang pagputok nito, gaya na lamang ng respiratory illnesses, eye irritation, skin irritation at water contamination. Ipinag-utos na rin ng Central Office sa mga regional offices na tiyakin ang sapat na supply ng N95 mask, eye protection, water purification, mga gamot, mga hand sanitizers at antiseptic wipes. At sa huli, hinimok naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa ang mga residente na manatili sa loob ng bahay, magsara ng mga bintana at pinto at magsuot ng mga mask upang makaiwas na makalanghap ng ashfall. Inabisuhan na rin ng mga ito na makinig sa mga babala na iaanunsyo ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, isa namang senadora pinaimbestigahan sa DOJ ang mga undocumented na Chinese nationals na natuklasan sa Bataan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senadora Risa Hontiveros sa kanyang mga kasamahang mambabatas na utusan ng Department of Justice sa pamamagitan ng Bureau of Immigration na imbestigahan ang kamakailang insidente sa Bataan, kung saan natuklasan ng Philippine Coast Guard sa dredger vessel na Harvest 89 ang 13 undocumented Chinese nationals. Ayon sa Senadora, mainam na siyasatin ng BI ang mga alien employment permits na binigay ng Department of Labor and Employment sa mga ito, lalo na't isa sa mga nakita sa loob ng vessel ang uniforme na kahawig ng sa People's Liberation Army ng China. Dagdag pa niya, dapat din magsagawa ang Department of Environment and Natural Resources ng exhaustive assessment sa environmental damage ng dredging operation at mapanagot ang mga taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa iba po nating mga balita, ang pagtutok sa mabilis at patas na investigasyon sa kaso ng pagpatay ng mag-asawang pulis sa kanilang kabaro, ipinag-utos na ng NCRPO. Mula Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni NCRPO Acting Regional Director Brigadier General Anthony Aberin sa kanyang command group na tutukan ng mabilis at patas sa investigasyon sa kaso ng pagpatay kay Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis. Partikular sa kanyang binigyan ng direktiba si Southern Police Director Brigadier General Bernard Yang sa pagkalap ng mga ebidensya upang masigurong matibay ang mga kasong isinampa laban sa mga sospek. Noong Biyernes, sinampahan na ng Taguig City Police Station ng kasong murder ang sospek na mag-asawang pulis sa Department of Justice. Samantala, sinimulan na rin ng Regional Investigation and Detection Management Division ng NCRPO ang administrative investigation laban sa mga sospek na ngayon ay kasalukuyang nasa restrictive custody. Kapag napatunayang may sala, maaaring masibak ang mga ito sa serbisyo habang nililitis ang kanilang kasong kriminal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman nakiisa sa paggunita ng ika-42 anibersaryo ng UNCLOS. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa ang Pilipinas sa pagdiriwang ng ika-42 anibersaryo ng United Nations Convention on the Law of the Sea, pati na ika-30 anibersaryo ng pagsasabatas nito noong 1994. Ipinagmamalaki ng bansa ang patuloy na pagsuporta sa UNCLOS mula sa pagiging isa sa mga unang pumirma at nag-ratify nito hanggang sa pagpapatibay ng mga batas tulad ng Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Ipinakita rin ng Pilipinas ang dedikasyon nito sa paglutas ng mga isyu sa karagatang sakop ng bansa tulad ng sa South China Sea gamit ang mga mekanismo ng UNCLOS. Kaugnay nito, binigyang diin ng bansa ang kahalagahan ng UNCLOS sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan sa dagat. Patuloy naman na magsusulong ang Pilipinas ng mga hakbang upang protektahan ang mga karapatan sa dagat at makipagtulungan sa ibang mga bansa para sa pangangalaga ng mga interes at hangarin na magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang presyo naman kada kilo ng bigas abay dapat daw nasa 35 pesos na lang dahil yan sa oversupply. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiusap na si Marikina City Representative Stella Quimbo sa traders at importers na ilabas na ang itinatagong stocks ng bigas sa kanilang mga bodega. Sa pagdinig ng Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee sa Kamara ngayong araw, sinabi ni Quimbo na malinaw na mayroong sabwatan dahil sobra-sobra na ang supply ng bigas. Kung titingnan niya ang self-sufficiency ratio, mas mababa ang demand o kinakailangang bigas kumpara sa available stocks. Nang ibaba ang taripa sa rice imports kung saan bumagsak sa 69% ang supply and demand ratio mula sa 82.5% noong 2023, dapat na naramdaman na umano ito sa presyo kada kilo ng bigas na nasa 35 pesos. Sumang-ayon ang National Economic and Development Authority o NEDA na dapat ay mas bumaba ang presyo ng bigas. Gayong idineklara din na nagkaroon ng record high na rice stocks. Dahil dito, iginiit ni Quimbo na sana ay maawa naman ang traders at importers at pakawalan na ang stock sa warehouses, lalo't kumita na umano sila ng 13 billion pesos mula sa reduced tariffs. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ang kasalukuyang presyo ng regular milled na bigas ay 49.24 pesos kada kilo, 54.64 pesos sa well-milled at 63.72 pesos sa special rice. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, target ngayon ng National Economic Development Authority o NEDA na maipasa bago matapos ang 19 Congress ang panukalang batas para sa pagtatag ng Department of Water Resources. Ayon pa kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, makakatulong daw ang DWR sa pamamahala ng mga likas na yaman ng tubig, pagpapabuti ng sistema ng irrigation at pamamahala sa baha lalo na sa gitna ng mga malalakas na bagyo. Itinuturing naman ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na ang panukalang batas sa pagbubuo ng DWR at Regulatory Commission ay isa sa mga prioridad dito sa bansa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, patuloy na sinusulong ni Senador Christopher Bong Go ang kapakanan ng mga persons with disability o yung Bill na 2787 na naglalayong palakasin ang Magna Carta para sa kanila. Ayon kay Go, malaki ang kanyang paghanga sa mga PWD. Anya, nararapat lamang tawagin silang People of Determination dahil sa kanilang katatagan. Kaya naman patuloy nilang isinusulong na maisabatas ang naturang bill.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, maaari pong makaranas ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw na ito ng Martes. Ayon pa sa PAGASA, maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan ang mararanasan sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, Bulacan, Aurora, bunsod na rin ang shear line. Maramdaman po mga kabrigada ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa bahagi po naman ng Zamboanga del Norte at Palawan, kaya asahan ang maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, patuloy pong iiral ang Northeast Monsoon o ang sinasabing amihan sa bahagi po ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, kaya asahan na rin ang mga pag-ulan. Apektado rin ito ang bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera at ang Central Luzon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa ating namang health news mga kabrigada, anong papel ng ama sa pagpapalaki ng anak na babae? Ang ama ay may mahalagang papel sa pagpapalaki ng anak na babae bilang isang pangunahing modelo. Nakakaapekto siya sa pagbuo ng self-esteem at self-worth ng kanyang anak. Ang mga ama, mga kabrigada, ay dapat nagbibigay ng suporta at gabay habang tinutulungan ang anak na babae na magkaroon ng malusog na relasyon sa iba't ibang, magkaroon ng tiwala sa sarili. Mahalaga rin ang papel ng ama sa pagtuturo ng tamang values tulad ng respeto at integridad. Dahil dito mga kabrigada, ang pagiging positibong modelo ng ama ay may malaking epekto sa emotional at social na pag-unlad ng anak na babae. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama ninyo mag-ina upang magbigay ng suporta sa pagpapalaki ng anak na babae. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, mahirap nga naman po na maging mahirap at patunay dito ang 61-year-old na si Panfilo Orbiso mula ho sa Pagsulhugon, Santa Rita, Samar. Matapos masunog ho ang kanilang bahay mga kabrigada noong buwan ng Agosto, dumaan siya sa mild stroke nitong buwan ng Setyembre. Si Tatay Panfilo ay nag-iisa ring bumubuhay sa pamilya at may asawa na isang PWD at isang apo na lumpo. Dahil lang po sa kanilang kalagayan, hirap po silang makatawid mga kabrigada, araw-araw. Kaya naman nagbabalik ho ang Brigada News FM, katuwang ang One Tahanan Party List upang magbigay ho ng financial assistance kay Tatay Panfilo. Laking tuwa niya nang matanggap ang tulong na malaking ginhawa sa kanilang gastusin, lalo na't hindi pa tiyak kung kailan siya makakabalik sa kanyang trabaho.
Amo nga ni baga dakong salamat naman ini nga bulig han makakuan na ini bulig-bulig lagi ini amon.
Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.